Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi kayo updated sa mga pinupuntahan at inaepala namin ni videographer. Mga sinasawsawan ba, di ba? So, syempre mga kabatang helmet, for today's video, hindi tayo mapapagod na mag-react dahil ang dami dapat reactan. Dahil nga epalog tayo, di ba, videographer?
Ikaw yun.
Epal! <laughs> So, ito mga kabatang helmet, nabasa ko lang to. So, ayan na yung post. Ito ay galing sa Impact Leadership. Sabi dito ha, i-quote natin. Kasi sabi naman din niya talaga. Hindi ko nga maintindihan, bakit yun nga? Bakit tayo magpupumilit na i-welcome sila na hindi na nga tayo member ng International Criminal Court? Di ba? Well, pag andyan yan, well, wala tayong magawa kundi harapin, harapin yan. Daming well, tas ang dami rin harapin, no? O, ituloy natin. Dahil I am very confident naman na malulusutan ko. Ulitin ko mga bata helmet, tama ba yung basa ko? Dahil I am very confident naman na malulusutan ko yan kung kasama ko. Kasama naman talaga ako doon sa subject ng kanilang investigation. Diba? So, harapin ko yan. Harapin ko yan. Walang problema kung makapasok yan. Sabi nga yan ni Senator Bato de la Rosa. Hayag nga po yan ni Senator Bato de la Rosa, mga kabatang helmet. Ngayon lang yan, November 23. So, yan yung eepalan natin ngayon. Medyo nawindang lang ako sa katagang malulusutan. Kayo ba mga kabatang helmet, pag ginagamit niyo yung salita or katagang malulusutan? Ikaw, Videographer, ano ba ibig sabihin nun?
Oo.
Malulusutan, malulusutan.
Malulusutan ko 'yan kasi may ginawa akong kalokohan.
Di ba? May something eh, di ba? Kagaya ko mga kabatang helmet, pag medyo may ginawa talaga ako, <laughs> sabihin ko, kaya ko naman lusutan yan eh.
May ginawa kang
Kalokohan! So, ayun nga mga kabata helmet, malulusutan, di ba, Videographer?
mm.
Siyempre, parang it pertains talaga na medyo hindi kagandahan yung ginawa mo. May kalokohan kang ginawa. Malulusutan eh. Kasi kung maganda naman yan, bakit ka lulusot, di ba? Ba't kailangan lumusot? Kung okay naman, di ba, Videographer?
Mm.
Eh, malulusutan. So, hindi ko alam bakit yun yung ginamit niyang term ni Sen Bato. Kayo mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano naman yung masasabi nyo about dyan sa malulusutan. And sabi naman niya rito mga kabata helmet, walang problema, walang problema. Kung makapasok man yan, eh haharapin daw niya. So, ito mga kabatang helmet.
So, wala siyang balak harapin?
Kung makakapasok daw.
Kung makakapasok.
Oo, kung makakapasok ha, kung makakapasok yan, haharapin niya. Wala naman daw problema.
'Pag hindi makapasok, so wala siyang lulusutan.
Eh, di wala siyang haharapin. <laughs> Wala siyang lulusutan, wala siyang haharapin.
Wala siyang kailangang lusutan.
Woo! Boom! Parang ninimpi ang kanyang katawan.
Wala lang. Lulusot pa eh. Toink. <laughs> Pero yun nga mga bata helmet, ano bang stand nyo regarding dito sa ICC or International Criminal Court? Ay, videographer, no? May nabalitaan at nabasa rin ako na nag-withdraw naman daw si Tatay Diggs.
Hmm.
Diba? Videographer, dyan sa ICC, nag-withdraw naman daw.
Oo. Noon, hindi na daw kasali ang Pilipinas.
Noon. Hindi na daw. Pero, may possibility bang makapasok sila? Mapapasok pa sila? So, ayan ang aabangan nyo sa mga susunod nating vlogs, mga kabatang helmet. Siyempre, hindi tayo kukuda dito ng walang basis. Di ba, videographer?
Mm.
Talagang ito, puro dito, fact checker. <laughs> Pak na pak!
Oo.
Ito pala.
May pinagbabasehan, hindi ito kathang isip lang.
Yes, may pinag... Isip! At hindi ito kathang script lang. Kagaya ng mga trolls. Ito pa nga pala mga kabatang helmet. Uy, yung Sinich Itay natin! Sumagot na kayo. Malapit na mag-December. Sino yung Sinich Itay number 2 na papalit talaga? Na may mapapalitan, may reshuffle na magaganap. So, ay mga bata helmet, comment down below nyo lang dyan kung ano yung mga gusto nyong ikuda. Ikuda nyo na yan. Huwag nyo nang pigilan yan kasi mahirap pag pinipigilan. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Positivity lang talaga, no, Bichugapur. And sabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet in the book niyo keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Malulusutan ko rin yan.